Viral at umaani ngayon ng samot-saring reaksyon at komento mula sa mga netizens ang naging pahayag ni Paulo Avelino sa isang show kung saan siya naimbitahan. Marami sa mga tagahanga ng Kapamilya actress-host na si Kim Chiu ang pumuri sa katambal nito ngayon na si Paulo Avelino matapos ipahayag ng aktor ang kanyang pasasalamat kay Kim Chiu. Inihayag mismo ni Paulo Avelino na si Kim Chiu talaga ang favorite ng mga tao, subalit dahil katambal niya ito ngayon ay nadadamay na rin umano siya. Ayon sa ilang mga fans ni Kim Chiu, kahanga-hanga ang pagiging humble ni Paulo Avelino kung saan hindi umano lumaki ang ulo nito sa natatamong kasikatan dala ng pagiging katambal ni Kim Chiu. Hindi rin napigilan ng ilang mga netizens na muling pagkumparahin sina Paulo Avelino at ang dating nobyo at on-screen partner ni Kim Chiu na si Xian Lim. Ayon sa ilang mga netizens na talagang napakabuti ni Paulo Avelino dahil sa pagiging grateful nito kay Kim Chiu sa mga tagumpay na pareho naman nilang pinaghirapan. Hindi umano ito tumulad sa dating karelasyon at ka-love team ng aktres na lumaki ang ulo ng makamit ang kakaunting kasikatan. May mga nagsasabi pang inakala umano ni Xian Lim na sumikat siya dahil sa kanyang kagalingan, gayong ang totoo naman umano ay ang aktres ang nagpasikat sa kanya. Samantala, hinihiling ngayon ng ilang mga tagahanga ni Kim Chiu na sana ay hindi magbago ang pakikitungo ni Paulo Avelino sa aktres na si Kim Chiu. Hiniling rin nila na sana ay hindi pasukin ng kasikatan ang ulo nito ngayong nakakamtan ng aktor ang tagumpay mula nang may pareha kay Kim Chiu. Ano ang sa inyo sa balitang ito?